Kaya pala nanalo ang Lakers ay dahil dito. At Lakers dalawang beses pinahiya ang big man ng Rockets. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol, ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Rockets. Sa first half nga po ng laban na ito mga idol, ay medyo hirap ang magkabilang team na gumawa ng puntos dahil sa higpit ng kanilang depensa. Kaya naman medyo low scoring nga po ang laban. Pero bago nga po matapos ang second quarter mga idol, si Luka Doncic ay pinahiya itong Rockets big man na si Alperen Sengun. Sa third quarter naman po mga idol, ay gumaganda na rin ang opensa ng magkabilang team, pero wala pa nga din po nakakalayo sa kanilang dalawa. Kaya naman dikit pa nga din po ang laban. Sa fourth quarter naman po mga idol ay ganun pa din, walang nakakalamang ng double digit sa points. eleven seconds na nga lang po ang natitira at lamang pa ng apat ang Lakers. Nagkaroon nga po ng mismatch sa pagitan ni Sengun at Reaves. Kaya naman magkakaroon na nga po sana ng easy two points si Sengun. Pero si L B J naman po ay to the rescue at pinahiya na naman ang big man ng Rockets. Ayan na nga din po ang nagsilbing game winning block ni LeBron dahil nakuha na nga po ng L A Lakers ang panalo sa score na one hundred four to ninety-eight. Ang nanguna nga po sa Los Angeles Lakers ay itong si Luka Doncic dahil nagtala nga po ito ng twenty points, six rebound at nine assists. Si LeBron James naman po ay nagtala din ng sixteen points, eight rebound, four assists at two blocks. Habang si Austin Reaves naman po mga idol ay meron lamang twelve points, eight rebound at two steals. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol ulit dito sa Lakers. Sa naging panalo nga po ng L A Lakers kontra Houston Rockets, hindi nga po makukuha ng Los Angeles Lakers ang panalo kung hindi dahil sa dalawang player na ito na sina Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith. Silang dalawa nga po kasi ang naging X-factor sa game na ito mga idol dahil naging solid nga po ang kanilang naging performance. Si Gabe Vincent nga po kasi ay nagtala ng twenty points, six rebound at may anim na tres. Habang si Dorian Finney-Smith naman po ay nagtala din ng twenty points, six rebound, three assists, two steals, three blocks at may anim din na tres. Kaya naman kapag ganito nga po palagi ang ipinapakitang laro ng mga role player ng Lakers, hindi na nga po malalaman ng kanilang mga kalaban kung sino pa ang babantayan sa kanila.
Don't try to apprehend him.
Dahil sina Luka, Reaves at LeBron ay palagi makakakuha ng double team. Dahil palagi nga po nilang makukuha ang atensyon ng kanilang kalaban. Kaya naman magreresulta ito sa pagkaka-open ng kanilang mga teammate. At kapag naipapasok pa nga nila ang mga tira, ewan ko na lang mga idol kung matalo pa ang Lakers.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.